Hello guys, papakita ko sa inyo kung <clears throat> paano maglinis o at saka maglagay ng brake shoe. Ayan, kailangan lagyan mo muna siya ng grasa, yung brake lever para ayan, bago mo isasalpak para suwabe yung pag-apak mo sa preno. Ayan. Kapag okay na, lagyan mo din ng grasa yung pagpapatungan ng brake shoe, kabilaan. Yan, para suwabe siya. Yan. And then kapag okay na, papakita ko sa inyo yung kung paano maglagay ng brake shoe sa brake lever. Kasi po dyan guys, may technique yan. Kasi mayroon yung dalawang spring. So kailangan mo talaga ng konting puwersa at diskarte na rin kung paano mo mailalagay. Yan, kailangan mong iganyan mo na. Yan. Pag umang mo na siya, bago mo pwersahin na ganyan, ganyan. Yan. Kapag okay na, check mo muna kung nailapat mo ng maayos. And then kapag okay na siya, na-check mo na okay na, kailangan mo ring punasan o trapuhan yung brake shoe, baka may naiwan kang grasa. Ayan, nalagyan siya ng grasa para okay siya pag ginamit mo na. Yun lang guys, maraming salamat sa panonood. Salamat po.